Ang Iran ay hindi naghahanap ng digmaan at oo, tama ang pagkakarinig mo. Ayon kay Masoud Pezeshkian, Pangulo ng Iran, hindi naghahanap ng digmaan ang kanilang bansa, ngunit magbibigay ng naaangkop na tugon sa kamakailang pag-atake ng Israel. Ayon sa state media at ulat ng Reuters, sinabi niya sa pagpupulong ng gabinete na hindi kami naghahanap ng digmaan, ngunit ipagtatanggol namin ang mga karapatan ng aming bansa at mamamayan, at magbibigay kami ng naaangkop na tugon sa agresyon ng rehimeng Zionist. Ayon sa pagsusuri ng Associated Press, ang magiging tugon ng Islamic Republic sa pambihirang lantad na pag-atake ng Israel sa kanilang teritoryo ang magpapasya kung patuloy na lalala ang tensyon sa rehiyon patungo sa ganap na digmaan o mananatiling nakapako sa kasalukuyang mataas na antas ng karahasan. Ang malakihang airstrike na isinagawa ng Israel nitong Sabado ay karaniwang tinutuunan ng matinding ganti at isang posibleng tugon ng Iran ay isang panibagong missile barrage tulad ng mga inilunsad nila ng dalawang beses ngayong taon. Gayunpaman, ang maingat na pahayag ng militar ng Iran noong Sabado ng gabi ay nag-iwan ng puwang upang umiwas ang Islamic Republic sa karagdagang paglala ng tensyon. Binanggit ng pahayag na mas mahalaga para sa Iran na ituon ang pansin sa isang tigil putukan sa Gaza at Lebanon kaysa sa pagganti laban sa Israel. Sa kanyang unang pampublikong pahayag mula nang maganap ang mga airstrike ng Israel laban sa Iran, sinabi din ni Ayatollah Ali Khamenei, ang supreme leader ng Iran, na ang pag-atake ng Israel ay hindi dapat minamaliit, ngunit hindi rin dapat palakihin. Bagaman hindi siya tahasang nanawagan ng pagganti, binigyang diin niya ang kahalagahan ng pagtugon sa mga aksyon ng Israel. Ayon sa IRNA, sinabi ni Khamenei na ang kasamaan na ginawa ng rehimeng Zionist dalawang gabi na ang nakalipas ay hindi dapat ipagsawalang bahala, ngunit hindi rin dapat palakihin. Tinawag din niya ang mga airstrike na ito bilang malignant o masama at binatikos ang Israel dahil sa kanilang maling calculation. Dapat masira ang maling kalkulasyon ng rehimeng Zionist. Hindi nila nauunawaan ang Iran, ang mga kabataan nito, ang bansa nito. Hindi pa nila lubos na nauunawaan ang kapangyarihan, kakayahan, inisyatiba at determinasyon ng bansang Iranian. Dapat natin silang gawing mulat sa mga bagay na ito, ayon sa ulat ng Al Jazeera. Dagdag pa ni Khamenei, mali kung sasabihin nating walang epekto ang pag-atake at hindi ito mahalaga. Ayon sa kanya, sinisikap ng Israel na palakihin ang epekto ng kanilang mga airstrike, ngunit iginiit niyang hindi ito dapat hayaang makasira sa determinasyon ng Iran. Ipinapakita ng pahayag ni Khamenei na bagaman maingat ang Iran sa pag-iwas sa karagdagang tensyon, malinaw nilang ipinaparating na handa silang ipagtanggol ang kanilang bansa at ipakita ang kanilang lakas kapag kinakailangan. Ayon naman sa ulat ng LBC Television Channel, inihayag ng Hezbollah na handa silang ipatupad ang mga provision ng UN Security Council Resolution 1701 na kinabibilangan ng tigil putukan sa pagitan ng Israel at Lebanon. Gayunpaman, nakadepende ito sa kondisyong isasama ang usaping Lebanese sa mga inisyatibang pangkapayapaan para sa Gaza Strip.
Ang hakbang na ito ay nagpapakita ng kagustuhan ng Hezbollah na makiisa sa mga peace negotiation, subalit binibigyang diin din nila na mahalaga ang pagsasama ng isyong Lebanese sa mas malawak na usapin ng tigil putukan sa rehiyon. Ayon sa ulat, ipinaabot ni Nabih Berri, Speaker ng Parliament ng Lebanon, sa Qatar at Egypt, na pumapayag ang Hezbollah na paghiwalayin ang mga frontlines at ipatupad ang UN Security Council Resolution 1701, basta't kasama sa mga inisyatibang pangkapayapaan sa Gaza Strip ang paglutas ng conflict sa Lebanon. Ayon sa source ng LBC, tinalakay sa Doha ang mga hakbang upang malutas ang armadong tunggalian sa pagitan ng Hezbollah at Israel. Sa linggo, inaasahan ang konsultasyon sa pagitan ng Qatar, US at Israel upang hanapan ng solusyon ang krisis sa Palestinian enclave. Dagdag pa ng source, ang mga opisyal mula sa Egypt at Qatar ay makikipagpulong din sa Hamas at isang mataas na opisyal mula sa Qatar ang dadalaw sa Beirut upang linawin ang posisyon ng Lebanon. Sinabi rin ng source na ang pagpupulong sa Doha ay nagsira ng pader ng mga kahirapan. Ayon sa kanya, nagkaroon ng munting pag-usad sa konsultasyon ukol sa Gaza na nagpapakita ng kahandaan ng Israel at Hamas na makipagpalitan ng mga bihag sa enclave at mga Palestinian prisoners sa mga kulungan ng Israel. Ayon naman sa Al Arabiya, nakikipag-ugnayan ang Hamas sa Hezbollah tungkol sa usapin ng tigil putukan bilang bahagi ng paglutas sa conflict sa Gaza Strip. Ayon sa isang source mula sa Hamas, nakikipag-ugnayan kami sa Hezbollah ukol sa tigil putukan, hindi maaaring paghiwalayin ang dalawang frontlines. Idiniin din ng source na ang layunin ng Hamas ay isang komprehensibong kasunduan sa tigil putukan, hindi bahagi-bahagi lamang. Ayon naman sa ulat ng LBC Television Channel, inihayag ng Hezbollah na handa silang ipatupad ang mga provision ng UN Security Council Resolution 1701 na kinabibilangan ng tigil putukan sa pagitan ng Israel at Lebanon. Gayunpaman, nakadepende ito sa kondisyong isasama ang usaping Lebanese sa mga inisyatibang pangkapayapaan para sa Gaza Strip. Ang hakbang na ito ay nagpapakita ng kagustuhan ng Hezbollah na makiisa sa mga peace negotiation, subalit binibigyang diin din nila na mahalaga ang pagsasama ng isyong Lebanese sa mas malawak na usapin ng tigil putukan sa rehiyon. Ayon naman kay David Lammy, Foreign Secretary ng United Kingdom, nagkaroon siya ng mahalagang pag-uusap kasama ang mga foreign ministers ng Israel at Iran, Israel Katz at Abbas Araghchi, kaugnay ng lumalalang tensyon sa gitnang silangan. Sa kanyang post sa X, sinabi ni Lammy na nagkaroon ako ng mahalagang pag-uusap ngayon kasama sina Israeli Foreign Minister Israel Katz at Iranian Foreign Minister Abbas Araghchi. Patuloy na isinusulong ng UK ang pagbaba ng tensyon at pagtigil ng mga labanan sa Lebanon at Gaza. Ang isang rehiyonal na digmaan ay magiging sakuna at walang makikinabang dito. Noong October 26, iniulat ng Israel Defense Forces na tinarget nila ang mga militar na pasilidad sa Iran bilang tugon sa maraming patuloy na pag-atake mula sa Iran.
Ayon naman sa pahayag ng Iranian Air Defense Forces, tinamaan ang mga target sa mga probinsya ng Ilam, Tehran at Khuzestan. Ngunit limitado umano ang pinsala dahil matagumpay na napigilan ng kanilang air defense systems ang pangunahing pag-atake. Ayon naman sa mga health official ng Palestine, hindi bababa sa 45 Palestino ang nakitil sa mga airstrike ng Israel sa Gaza Strip nitong linggo, karamihan sa kanila sa hilagang bahagi ng enclave. Sa isang pag-atake sa mga bahay sa Jabalia, hindi bababa sa 20 katao ang nakitil. Samantala, isang airstrike sa isang paaralang nagsisilbing silungan para sa mga pamilyang lumikas sa Shati Camp sa Gaza City ang kumitil ng 9 na tao, kabilang ang 3 local journalist ayon sa mga medical workers. Sa Sidon, isang lungsod sa baybaying dagat ng Timog Lebanon, iniulat ng Health Ministry ng Lebanon na hindi bababa sa 8 tao ang nakitil at 25 ang napinsalaan matapos ang isang airstrike ng Israel sa lugar noong linggo. Ipinahayag din ni Antonio Guterres, Secretary General ng United Nations, ang kanyang matinding pagkabigla sa kalunos-lunos na kalagayan ng mga natitirang residente sa Hilagang Gaza. Sa isang pahayag na inilabas ng kanyang tagapagsalita, tinawag ni Guterres ang sitwasyon doon na hindi na makakayanan habang nananatiling nasa panganib at matinding kagipitan ang mga sibilyang naiipit sa ilalim ng pagkubkob ng militar ng Israel. Ayon sa pahayag ng UN chief, siya ay nagulat sa nakapanghihilakbot na antas ng kamatayan, pinsala at pagkawasak sa Hilagang Gaza. Binibigyang diin ng pahayag na nasa matinding panganib at pagdurusa ang mga sibilyan sa kabila ng kawalan ng ligtas na paglikas, habang patuloy na nagaganap ang mga opensiba sa rehiyon. Patuloy na nananawagan ang United Nations na aksyonan ang makataong krisis upang maprotektahan ang mga sibilyan at tapusin ang patuloy na karahasan.